Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, Nonoy T V. Bali, ang susunod kong i-share na video ay kung paano mag-register sa online sa Absher. Ang Absher po ay isang apps or website ng Saudi Arabia na pwedeng magamit ng resident or citizen para po sa pag-asikaso ng mga ikama nyo po, traffic violation, at visa, at kung ano-ano pa. Okay, simulan na po natin. Yan po, pag nasa Google na po kayo, type nyo lang po Absher. Ito po yung pangalawa, Web Portal of Absher. Click nyo lang, tap nyo lang po yan. Ayan, pag nandyan na po kayo, punta po kayo sa new user. Tapos fill upan nyo lang po yung mga information dyan. Kaya katulad po, I D number, ikama po yan. Ikama number at saka mobile number lang po yung ano dyan, ang requirements. Para makapag-online po kayo, makapag-registered po kayo ng account. Parang karaniwang sign up lang din po yan. Parang gagawa rin lang po kayo ng Gmail. Pag nakumpleto nyo na po yung details, information, ayan, dapat meron din po kayong active na email. Tapos select nyo yung language, English. Tapos yung image code, i-enter nyo po yan. Tapos check nyo yung box, I agree, tapos next. Ayan, bali nasa second page na po tayo, confirmation. Bali, enter nyo lang po yung sinend na verification code sa inyo, sa cellphone nyo. Kaya dapat po tama po yung number na niregister nyo. Click nyo na yung okay. Ayan, tapos na po. Registration complete, completion, completion na po. Bali, susunod naman po, kailangan i-activate nyo naman po yan. Ayan po yung may mga lugar na pwede po kayong mag-activate ng, ayan, select nyo lang yung province. Kung saan po kayo malapit, andyan po yung mga pwede nyong puntahan. Kung nasa Dammam po kayo, katulad ko po, nasa Dammam ako. Ayan. Bali, ayan naman po yung pinaka-platform ng account nyo. Pag na-select nyo po yung region, ayan po yung mga location na pwede nyong puntahan na available po yung machine na sa activation ng Absher, ng account nyo.
Ganun lang po ang procedure pagka mag-registered po kayo ng online sa paggawa ng account sa Absher. Maraming salamat.